Uy, okay na ngayong ilo sa ganito. Baka mapagano yun. Oh.
Hindi.
Hindi, si Marvel. Pero si Marvel kanina parang kawan ah.
May ganun din sa Pangasinan yung pag may
Hindi ka marunong bumalik.
Graduation.
Ang ating valedictorian and salutatorian.
Hello po mga kadilag, good morning po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay ako po ay gagala kasama ng aking mga kaibigan. At kami po ay bihira na ding magkita-kita, kaya naman for the go. At ako po ay pupunta na doon mga kadilag. At nandito na po ako kalabinis sa aking kaibigan. Ano, let's go! <laughs> So rain or shine ng aming paggagala. At kasama ko na din po yung iba ko pang kaibigan. Dumaan po muna kami dito sa palinisan ng motor. Lilinis muna. Siyempre ganun talaga, dapat ay malinis muna ang kuwan, panggala. Nakakaya naman sa bago. Woo. First stop, Mang Inasal. <laughs> Mauwi sa Mang Inasal, iya.
Sa dami ng search ay inasal.
Oh. So kami po ay dito daw po kakain. Bago po gumala. Hindi pa din naman nag-uumagahan. Tamang-tama. Napakaaga po ng aming gala. Ngayon ay 9:54 pala. So yan, tamang-tama. Mang Inasal. Kahit araw-araw manok ang ulam ay Mang Inasal pa din. <laughs> Pero parang gusto ko'y kuwan.
Sabi kagabi andok.
<laughs> Akay barbecue.
Barbecue ka na lang para
Pwede na po yung order namin. Ako po ang naghanap ng table. Barbecue at nakakasawa na ang manok ha. Malaki naman ang kanilang ano.
Sinusundo ni Marvel si ano ah.
Sinusundo. Kami po yung nagkukwentuhan ng kaibigan ko ay itong mga katabi namin, mga high school. Ay naalala ko nung time natin ano eh. Tayo ginaend lang dati, ngayon ay...
Hindi pa natin afford mag-inasal.
Oh, noon pala. <laughs> Noon nga pala hindi natin afford mag-inasal. <laughs> Tapos ay tuwing pupunta lang ng bayan ay kapag may project sa school na rin nabibilhin.
True. Ambagan pa.
<laughs> Tapos eh, ang afford lang natin ay fishball. Ito na po yung order namin lahat.
Huwag mo naman silang bigyan ng ano, ng idea.
Wow. Kain na. Kakain po muna kami.
Kukuha pala akong tinila.
Bilang
Kain, mga kadilag. Ayan, at tapos na po kaming kumain. Saan tayo punta next? Prayer Garden?
Last punta ko doon high school pa.
So kami daw po ay pupunta ngayon sa Prayer Garden, mga kadilag.
Much, much, much later.
So next stop, kain na na naman. <laughs> Nandito po kami sa Jollibee. At <laughs> uma-order daw po yung dalawang manager. Yung manager dito sa Jollibee. Ito yung former ano.
Oo, parang medyo...
Asan yung manager nyo? Magre-reklamo ako.
Ay, ito pala kalas dito.
<laughs> Nape-pressure na yung dalawa. Oo. Asan po yung manager? <laughs> Gusto ko makausap. <laughs>
Uy, sasama daw.
Rest day feels. <laughs>
Sasama daw sasama.
Sa sobrang mahal ng kaibigan ko ang Jollibee, kahit rest day ay naririto. Oo. True.
Bakit pa naman yung discount ko dito, honey? Gusto ko naman eh.
Aba, nagpa-discount pa. At nandito na po kami sa Prayer Garden.
Welcome sa Pag-ibig Prayer.
<laughs> Welcome to Prayer Garden. Ay, may pag-ibig nga pala ito. Oo nga pala.
Uy.
So, yan. Yung entrance ay ganito po ang itsura. Ito mga kadilag, itong Pag-ibig Prayer Garden ay madami siyang mga saint,
Ano kasi na hindi natin upod pumunta sa ganito?
Oo, meron din.
Siyempre, alam mo naman.
mga statue.
Kasi hindi pwedeng dapat sa lahat ng station ay may, ay lahat ng oh, may picture.
Yo, alam mo, hindi ako madilas na konsensya nung kami nag-phone.
Pag-kit naman dito, ate mo. Nakaka-relax naman dito, honey. Oh, ganda ng ambience. Ganda po. Tahimik na tahimik. Cute naman dito, tahimik, honey. Tayo lang maingay. <laughs>
Kailangan naman maingay, lagi ka rin
Akala ko legit itong ano ah.
Wow.
Itong kulay red.
May patay na agad yan.
Cute naman dito ah, oh. Wow. Wow. Oh, pipicture ako dito si Bibi ah. Pipicture kita dito ah. Reindeer.
Meron doon na yung elepanteng,
Kami pinag-take out ng aming merienda kahit kakakain lang.
ano, yung elepanteng bingot na doon na.
<laughs> Hoy.
Sa to, nadi yan. Nakikita.
Ewan sa yung bingot. Tatawa ko gagawin ako.
Ganda binisan eh. Nakaka-relax. So ito po ay open for public. Maganda ditong mag-date.
Binis.
Oo. Tsaka family date.
Parang gusto ko na rin bumili ng iPhone. Yung iPhone.
Yeah. Wala ka. Sige.
Pag matanda na, nagagaya kita lahat. Sisipol-sipol.
<laughs> Matagal-tagal pa tayo sa era na iyon.
Okay.
Oo, oh, gagawin na ganito.
Pang dito muna tayo ah. Sa aesthetic na kulay red.
Hindi kay Marvel ko at nakakaramdam na ng back pain niya ng paunti-unti.
<laughs>
<laughs>
Yung mga tanda na.
Cute naman.
Pwede.
Pwede ba kang pumasok? Paano tayo ang tao?
Oo.
Abay, oo naman.
Pwede.
Malamang may pasok ngayon karamihan.
Eh, dire-diretso ha.
Kaya tsaka bukas naman.
Tayo lang naman ang mga walang...
Sabi nga, eh, di kung sarado ang pinto, di tayo papasok.
Oo.
Eh, bukas.
Eh, doon na ito, may kabila pa rin.
Meron na.
Sigalan.
So yan, ganito ang bonding ng mga bihira ng magkita-kita.
Ng mga malapit ang magsinyo. <laughs>
<laughs>
Ayoko na talaga umupo sa ganito.
Ako naman po ang experience.
Dito. Diretso.
Uy, okay na ngayong ilo sa ganito. Baka mapagano yun, oh.
Hindi.
Hindi, si Marvel.
Parang hindi ko pa-feel.
Pero si Marvel kanina parang kawan ah.
Daman-dama ko na.
Pila-pila na.
Ay, nakakatakot.
Hindi. May ganun din.
Hindi. Hindi
May ganun din kaya ako sa
Hoy, pag
bubuwal iyan.
ano.
ako'y natumba dito, ha.
Ay, di bloopers.
May ganun din sa Pangasinan na pag may nakakatulog.
Wow!
Hindi ka marunong bumalik.
Parang feeling ko mapapagano yun.
Hindi ko marunong yan.
Dahan-dahan lang.
Hindi yan.
Ay, tanda lang. Go.
Hindi yan, friend. Okay lang, go. Uy!
Ay, oo.
Luwag, itaas mo yung paa mo.
Ayoko ngayon natatakot.
Tapos nakahiga.
Mag-relax ka ta. Hindi.
Parang feeling ko hindi ako marerelax dito.
I-relax mo lang yung sarili mo. Yung feeling mo lang yung mga senior ka na yung
Sige, diyan ka lang sa port. Yan.
lalagi-lagitik ng iyong kuwan, katawan.
Woo! <laughs> Para namang hindi ito pang senior.
<laughs> Maganda yung kahoy na ano, na ganayan.
Para pang roller coaster. Ba nangingilo?
Friend,
Nakakatulog ako dito.
Baka gumanon ah.
ituloy mo.
Hindi.
Hindi.
Ay, oo nga. Oh, sige.
<laughs> Bigla lumakas yung loob.
Habang-haba nung...
Woo! <laughs> Ayoko na.
Parang bata.
<laughs> Ayoko na. May nakita ta akong ganyan sa Facebook ay dumiretso. <laughs> Matanda pa naman, oo.
Ay, pag matanda kawawa naman.
Kaya ako'y natatakot. Oo.
Ay, maikli yung dun sa likod na yun. PM, nakikinig-kinata mo na gano'n ang tsura.
Napakatahimik.
Less lang ang cellphone, syempre di na aninaw.
Oh, yun, nagaganchil yun ah.
Yung salamin nila na.
<laughs> Ganchil yun na yung kuwan, honey. Ganchil yun.
Nakaganon na.
Ay, grabe.
Hindi, ganyan yun si PM. Mahilig yan. Yan ang nagturo sa akin magganayon eh.
Ay, oh. Wala ni, grabe.
Ay, dati.
Saan isang daanan eh, dati.
Dati.
Oo, 15 lang na pamasahe
Pamasahe,
Mm.
dati.
25.
Hanggang dito na.
Sabi nga naman yung dati.
15, 15.
Dati nga na may nung nagala dito, yung naka-tricycle pa, honey.
Oo, isa-isa tricycle yun, bago si dati.
Oh, iya, nakakamiss po mga kadilag.
Ang maganda yung height ng senyorita yung kakain sa bahay-bahay, tanghalian.
Oh, birthday yan, honey.
Uy,
Tapos ay mag-half day.
Ay, tanghalian ay hindi nyo kami sinali na yun.
tanghalian. Hindi ka
Ay, CBL lang.
So, birthday yan lang.
Hoy, tapos ay lagi tayo half day. Iyo.
Oo nga.
Alam na nila.
Nagpapaalam naman tayo kung hindi kayo papasok mamaya hapon.
Sasabihin, ay sino na naman may birthday? Ay, birthday po ni Mama Mary, sabi ni Father kanina.
September 80, ah.
Malala talaga ngayon hanggang sa birthday ni Mama Mary absent.
Kinabukasan ng birthday ko yun, ay.
Ako naman natatawa yung kahit tayo nakalabogs.
Bakit?
Magpapakain eh yung
<laughs> Naka-video. Ayan, at umuulan na po. Kami, siguro yung mga 5 na ang nasisira.
Hindi ko rin nababasa.
<laughs> Charot. Namamaritesan eh.
Wala lang naman.
Wala, kami po'y mababait. Kami po'y nagkukwentuhan lang tungkol sa mga buhay-buhay. Dahil kami mga pupunta na sa senior.
Relax na relax.
<laughs>
Ngayon ko lang napin yung ano. Alam mo yung talagang pahinga. Ay, mo naman talaga naman.
Vibe, oo.
Eh, enjoy ko tataupuan ko. Pero wala.
Oo, sobrang relax mo diyan.
So yan, dahil umiinit na po ulit, kami po ay maglilibot-libot na dito sa
Ako lang ito. Offline.
Wala akong libangan ngayon.
prayer garden. Nakay, mas mahaba pa yung oras natin dito kaysa <laughs> maglibot.
Kaya nga, napasarap na ako dito sa mga babalikan kita sa susunod. <laughs>
<laughs>
Bumili ka na ng ganyan.
Ang mas masakit na bali, bumili.
Bumili.
Parang alam ko na kailangan mo next time.
Oo nga ni.
Magkano kaya ang ganyan?
Oo nga ni.
Sabay ganun.
<laughs> Wishlist.
Kami napaisip.
Saan? May peacock diyan na buhay.
Oh, friend.
Ay, hindi ko nakita yun noon.
Oh, dati pa.
Ano tawag doon yung matigas na?
Let's go. Thank you po sa aming tinambayan.
Sige.
Tapos ayun na yun, <laughs> nagkakaintindihan tayo.
<laughs>
Mahalaga yun. Hindi naman talaga purpose ng communication.
Nakita yung lang ang tao dito, honey. Ganda talaga ng ano dito, ng ambience. So, honey,
Nakakapila. Ay, hindi. Ganyan ako.
Nakaka-relax.
para kang nasa simbahan na may nature na sa loob.
Sir Marvel, pwede pala tayo dito mag-meeting next. Ay, saan? Wala ka na pala.
Uy, grabe.
<laughs>
Pinamukha talaga sa akin yung wala na ako, ano.
10 p.m. man eh.
Oo nga, sabihin mo kay Simon.
Cute.
Hindi ko lang alam kung may shortage dito sa pagkain. Siguro wala.
Ano?
Kasi yung ano saksakan.
Ano yung pangka? Ano?
Ah, yun yung bangka.
Hindi, yung
Ito yung bangka, ah, friend. Ay, sorry.
ay, yung bangka, yung isa doon sa kabila, ay yun.
Ah, ay, ito baby yata. Ito na yung extension ba?
Hindi. Doon pa sa kabila, isa siya.
Ay, yung isang extension.
Nakakatakot dumuha doon sa tulahan, nakaiinit konting ano lang eh.
Uy, oo nga, baka tayo madulas.
Hindi natin sasabihin itong tulay.
Nakazero.
Nakasira ko. Dumayo na lang nakasira pa.
Ayaw nga si Marvel ay 86. Service na.
Pag kami ang magkakasama mga kadilag ay walang pagod.
Uy, talaga pag nakikita ko yung picture ko dati, talaga, hindi ko alam, siguro dati ako adik-adik.
Walang pagod ang kakakwento.
Tagal ko ng adik.
Walang sawa ang kwentuhan.
Hindi kaunting ubo ko na lang talaga nung time na yun at Ano sa dulo?
Ay, dito yata. Pupunta daw po kami dun sa may peacock.
Ah, dun ah.
Oh, bay, oh, may nakakita na yung huli.
Sabi, andito ako. <laughs>
Buhay pa talaga.
Oo.
Nauna pa yung kakilala ko.
Hindi talaga na akong patay.
Oh, grabe ka, ma'am.
Hindi maagnas.
Baby.
Nauna pa yung kakilala ko.
Uy, sino kakilala mo?
Aba, may malaking ano ah, talyasi. Talyasi.
Oo, ano.
Talyasi, iyan ha.
Ay, gumalaw, bilis.
Wow.
Ito ay lalaki.
Bibidyohan ko.
Ay, ito ang peacock din.
Pati ba ganun yung bibi alam mo pa?
Hello. Hi! First time ko makakita ng peacock.
Aba!
<laughs>
Uy! Ito, hindi ang peacock, ito peacock.
Ay! <laughs> Ay, kaya nga, hindi ko alam, kaya nga first time ay.
Friend.
Cute. Ayan yun ah.
Sayang hindi.
Ano yun, maliit na peacock. Ay, ito yung peacock.
Hindi, peacock din yata yan kasi hindi ko alam kung anong variant.
Oh, judgmental kayo sa akin ha. Wala pala silang kuwan.
Sisiw pala tayo ng sisiw.
<laughs> Cute.
Baka ito ay babae.
Ala, kaganda.
Babae yata.
First time ko makakita ng ganito sa personal.
Ay, pa sa taas pa rin doon.
Oo. Ganda ni. Gusto ko yung kinukuhan-kuhan yung kanyang... Hintayin natin ibuka yung... <laughs>
Ang ganda nung pagkakaano.
Ah, ganayon.
Ang galing ni Lord.
Oh, grabe ka. Peacock din yun, ah, kapatid. Oh. Tignan mo, may kulay blue.
Lalaki yata, ayan.
Cute.
Ang galing ng pagkakagawan.
<laughs> Mm.
Pagkakalikha sa kanya. May kulay talaga.
<laughs>
Pati ba ganun yung...
Hindi, tingnan mo. Imagine mo, napakagaling.
Paano yun?
Napaka-colorful, oh.
Iba't ibang kulay, tingnan mo.
Iba talaga ang Diyos. Napakabuti. Tapos ay creative, honey. Lahat ng...
May puti. Yung puti ang...
Hoy, baby! Lahat talaga ng nilikha ay makikita mo may something beautiful sa bawat isa, honey.
Kaya nga, may pagkakaiba. Parang paintings nga lang siya.
Oo, tinan mo.
Yung mata-mata.
Kaya nga.
Uy, kailangan mo na ako lang.
May malaki pa po doon, ah.
Bakit sila hindi pinagsasama-sama?
Ay, baka bawal.
Baka aso may paro.
Nakaka-amaze talaga yung peacock. So, hindi ko po alam kung alin din ang babae o lalaki. Pero parang ang babae itong colorful.
Ah, yung may ano.
Tapos ay yung lalaki yata yung naman. Hindi ko po alam, mga kadilag. Ano, let's go. Nga kaya ako'y na-amaze na dito.
Parang ayaw mo na din umalis.
May isa pa dun na, may isa pa.
At least ngayong araw may
Ay, yung nagagaya ng salita.
Ah, may isa pa. Ay, yung parrot.
Ano, hindi yung parot.
parang
Hindi ba parrot yun?
Gansa. Parang kalaw ata yun.
Parang!
Parot baga. Sir Vince, wala ka mo nag-aano yung dalawa. <laughs>
eh ikaw.
Nag-ikaw challenge.
Uy, <laughs> grabe kayo.
Sorry po.
Mas ako eh.
<laughs> Ay, nabali.
Wala na.
Wait!
Wala, laban na yan. Magaan ka, di ba?
Oh, hindi, isa-isa muna, isa-isa.
Uy, isa-isa lang. Wala ano. <laughs> Wala ka.
Level 1, pass.
Dito na lang. Natatakot ka din.
Squid Game. Ayan, yung aso naman ng kasunod.
Dito ba kita dumaan na nakaraan?
Hoy, baby, <laughs> huwag kang gumanayan.
Hello! O di ba matibay naman pala, oy kayo.
Napaka-cute. Oo nga. Kinaya nga kaming tatlo.
Bahay.
Ah, yun.
Baby, oh, ito yung parang nilalaro mo, Plants vs. Zombie.
Ay,
<laughs> Yung banga.
natatawa ko din.
Gagi.
Kalapati.
Yung white.
Kalapati.
Kalapati.
Nag-open ko pa.
Oo, naka-profile pa ba kung hindi na siya?
Aba, yung pusa ay sunod-sunod sa atin. Oh.
Hawak ka ba?
Diyan pupunta.
Sorry.
Ay, sige, baby, picturean ka namin.
Ito lang.
Ba't ka mahuhulog?
Sige nga, Binis, ikaw nga. <laughs>
May nagalaw, balik ko. Hindi nga siya natakot. Gagi na lang.
Sige nga, Binis. Yeah. Ah, okay.
Nagalaw nga yung nasa una.
May upuan nga naman pala. Oh.
Sorry.
Binis, picturean kita. Binis.
Anak, ngiti.
Ngiti, anak. So, ito pong vlog na ito ay A Day with My Friends.
Ito no. Ah. Tan, tan, Marvel dapat.
Taas ang tugtog ay tan, tanananan, tan, tan, tananan, tananan, tanananan, tan.
Graduation.
Ang ating valedictorian and salutatorian. <laughs> Batch 2025.
Oh, nasan yung medal?
At ang ating pong ikakasal. <laughs> Tan, tanananan.
Uy, wag at na-expose yung local relationship.
Hey, Loki.
Oh, yellow.
Lo. Hey, may love life.
Paalis na po kami dito sa prayer garden. Next naman ay sa Piya-piyahan.
Yeah. Api-api yan. <laughs> Api-api yan daw.
Api-apihan. Ito pala yung ibon na sinasabi ninyo. Hi! Hi!
Hi.
Hi!
Naimik Marvel.
Naimik kita, Marvel. Sige nga.
Sabi mo.
Hi!
Busy siya.
Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Wala, shy type.
Hello.
Hello.
Excited siya.
Hello.
Shy type siya ngayon.
Hello.
<laughs> Napaka-cute,
Wala, may isa pa.
Ba't magkaiwalay na?
Bento.
Di ba dati magkasama yan?
Ha?
Tara. Hi.
Hindi ba yung nagsasalita? Hindi naman yata yan yun.
Sasalita yan.
Balot.
Ano siya ngayon? Nonchalant.
Nonchalant.
Para siya may pagkaunggo yan eh.
Yan na.
<laughs>
<laughs> Oh, dati na tayo.
Ako talaga yun.
Ay, ang galing ginagaya niya yung ano pala, sunflower.
Ang galing mo naman.
Oo, may pagpamulay.
Wow, social ka. Naka-sunflower ka ha.
Ay, isa sabi.
Sunflower seed.
Ha? Hingi?
<laughs>
<laughs>
Oo daw.
Oo daw, wala.
<laughs>
Cute naman.
Ba't hindi niyo kinakausap yung isa?
Kawawa naman to. Gusto matanda na rin.
Oo. Yan pa tayo dati nung tayo
Hingi?
Ano na, wala na naman.
napunta-punta.
Oh, tara na.
Ano mga ganun ka rin?
Tayo na ayaw, imikin sila iyan, nonchalant sila.
Bye-bye. Bye. Nonchalant. Hindi nag-iimik.
Hindi, parang nasa Madagascar.
Oo.
Tao. Huwag talaga po ng tao.
So, after ilang years ay nakapunta ulit ako dito sa Prayer Garden, mga kadilag. Next stop.
Tingnan mo.
Ah, okay. Dito yun.
Kahit, basta kahit ang galing.
Ayan, at picture taking dahil maganda ang view. <laughs>
Yan ay ano, resort.
At may nagde-date doon sa kabilang. Ayan. <laughs> Huwag nating abalahin. Maganda doon yung background music. Siyempre, feel na feel mo yung <laughs> moment.
Tingnan mo nga muna.
Yeah.
Ba't parang hindi, ayun,
Ganda naman po ng view, mga kadilag. Dito maganda mag-emote. Ah, hoy.
pumunta kayo dito. Hilahin ko kayo makita.
So, tapos na po kaming mag-picture, mga kadilag. At paalis na din po. Bali, ang nag-order lang dito ay si Marwel ni Princess. Nag-take out.
A few inches later.
Ayan, at ngayon naman po narito kami sa Jollibee. At bago maghiwa-hiwalay ay for the kain na naman. Pero yung iba, yung tinake out natin kanina. Dahil may kasama tayong managers ay syempre.
Magko-complain ako. Bakit yung SBD yung nakalagay sa ano?
<laughs>
Pero sa taas din yun, sa
Pero nag-order pa rin po ako ng Coke Float. Ayan. Ito yung bagong order.
Maasim yung dito talaga.
Ito yung take out kanina.
Yung run. Ito pa kailangan ganito, pinapalagay ko yung SBD.
Kakain po muna kami, tapos uuwi na mga kadilag.
Nasa yung
Nandito na po ako kala Binis, sa aking kaibigan, sa bahay nila. Bali kami nasa Nakar na ulit. At kami maghihiwalay na. <laughs> Maghihiwalay. Magbe-break na tayo, friend. At uuwi ano.
Sige, thanks.
Yung dalawang boys ay gumora na din.
Birthday yan pa daw.
Abay, dire-diretso.
Doon sa katrabaho, doon sa Jollibee.
Sige friend, thanks.
Sige, thank you.
Kahit ayoko pang umalis ay <laughs> kailangan at baka abutin ako ng ulan.
<laughs>
So yan mga kadilag, sobrang enjoy po ng aking paggagala ngayong araw. Sulit kasama ang aking mga kaibigan. At narito na po ako sa bahay. At syempre, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!